O, simula sa pagiging starstruck kid, matagal-tagal ka nang nasa showbiz.
Opo.
Matagal mo na kaming ginugulo.
Mm.
Nagdadalaga ka na, Bea! Saan mo nakikita ang sarili mong papunta?
Ah.
Yung pangarap mo pa rin bang maging bahagi ng news and public affairs? Nandiyan pa rin ba yon?
Opo naman. Ay, gusto ko talagang maging anchor. Gusto ko maging... Ipapalitan nga kita, Tito Arnold. Tingnan mo, Tonight with Bea Binene na yan next time.
Oo nga, nauna na yung mga picture eh.
Mm-mm.
Di ba? O sige, dito ka.
Tingnan mo, pati ako, oh, meron ako. Tara, dyan ako, game.
Dito ka, para...
Sandali yung lapel ko.
Halika, halika, ikaw.
Oh, game.
Eh, bigyan na natin yung pangarap ditong bata. Mahirap naman na...
Oh, game. Dali, dito ako.
O sige. Oh. Oh, welcome sa... Dali, sabi mo, dali.
Oh, game.
Oh. Welcome sa Tonight with... Oh.
Asan ba dito?
Oh, yan, yan, oh, yan.
Nasasaya ko, wag na. <laughs>
Dali na! Eh, practice nga ito eh. Okay.
Ha?
Okay. Ako guess mo, oo.
Totoo?
Gandang gabi oh. Ganito pala hong mag-guest sa show nyo.
Oh.
Nakakaba po, Ma'am Ma'am Bea.
<laughs> Juice po yan.
Kamusta naman yung ano?
Yung,
Uh, nakaipon ka na ba ng yung sweldo mo, yung kita mo?
mm.
Uh, lagi mo kasama mami mo. Uh, naturuan ka pa paano magtipid ng, ng kabuhayan?
Opo. Ano, oo, ano po, um, sa bank, tapos ngayon, lilipat na kami sa condo. Bumili kaming condo.
Nakakariwasa na pala itong batang to.
Tapos, ah, ah, yun. Tapos ngayon magtatayo po, we're, we're planning to put up a business, tapos yung foundation. Nagtayo po ako sa sarili ko foundation.
Oh, apa, parehas tayo. Okay. Ano yung ano Bea Foundation, ganon?
Bea Binene Cares Foundation.
Cares, anong anong mga tinutulungan mo doon?
Ano, we're aiming to give help, hope, and happiness sa mga, uh, to the people who are in need, mostly sa mga kids. Like, nung December po, nag-ano na kami, nag...
Ah, bata rin. Ayun. Talaga sinusundan mo ko, ha?
Papalitan nga kita, Tito Arnold eh.
Pati foundation ko, ginaya mo, ha?
Opo. <laughs>
<laughs> Okay. Bukod sa Alice Bungisngis, ano pa mga pinagkakabalan mo Sunday? Tuloy pa rin yung ano, no?
Opo. Opo, Twin Hearts. Uh, one and six months na kami.
Twin Hearts, oh.
One year and six months na kami. Tapos, uh, Party P. Good news kasama si Miss Vicky dito sa News T V. Tapos, gusto ko ikaw papalitan ko.
Ayun, ba't di mo na ipalitan si Vicky? Sa Good News.
Gusto ko nakaupo eh. Kapag si Miss Vicky nag-newscast nakatayo eh, gusto ko nakaupo.
Parang komportable-komportable na ako sa upuan ko, ang batang ito.
<laughs>
Oh, may pakuya-kuya-kuy ka pa dyan. Okay, ano inaasahan na manonood dito sa Alice Bungisngis na to?
Marami pa yung sa Alice, yung didiretso yung buhok ni Alice, tapos makikita niya na yung, kung makikita niya na ba yung tunay niyang mommy sa Alice.
Tunay niya, mami.
Mm-mm. Tapos kung ano mangyayari sa triangle ni Ace, ni Spade at ni Alice.
Okay, at uh,
So, yun.
oo. Oh, kamusta si Jake? Hindi ba nanliligaw sa'yo?
Ano, we're good friends.
Sagutin, pagbagaling na reporter,
Hindi po.
good. Okay, uy, may bago ka raw pelikula.
Opo, yung My Kontrabida Girl sa bukas na, of course.
Kasali ka ron? Ako nga pala nakita ko sa bukas na.
Bukas na sa ano, March fourteen. Kasama ko rin.
Si Jake na naman ang kasama mo dyan.
Opo, buy one take one kami.
May isang eksena dun eh, sa pelikula parang hinaharana ka ni Jake.
Opo.
O anong ano masasabi mo doon? Gan ganun ba yung uri ng panliligaw na gusto mo? Hindi sa text, kundi sa harana? May harana pa ba ngayon? Meron pa, no? May nangaharana pa ngayon?
Wala na? Wala na? Okay. O at least binubuhay niyo yung harana.
Ade, syempre ano,
Dapat buhayin niya, Pilipinong-Pilipino yung harana eh.
oo nga, dapat sa personal.
Mm.
Dapat sa in person mo talaga para para makita mo talaga sa kanya kung sincere ba siya or something.
Okay, chat. May ligawan sa chat ngayon, di ba?
Opo.
Twitter, Facebook, ayaw mo, nang, ayaw, ayaw mo sa mga ganon.
Mm. Dapat sa personal kasi para mas para mas ma-express niya yung feelings niya for you, para mas makikita mo sa kanya kung sincere ba siya, 'di ba?
Personal. Anong gustong tularan sa'yo ng mga kabataan? Dahil ikaw, iniidolo ka na ng mga kabataan.
Mm.
Ano yung gusto mo na maging positive na naiiwan mo sa kanila para maging mabuti rin silang kabataan?
Ah, siguro yung ano, yung ah, yung yung matulungin, para yung nag nagse-share ng blessings tapos ah, yung gusto ko ma kumbaga gusto ko ma-influence ko din sila nung ah, ano pa ba? Nung yung pagiging positive ko.
Mm-hmm. At responsable.
Yung yes, at responsable.
Nakita ko sa'yo yun. Okay.
Yung pag tsaka yung pagiging yung marunong mag-follow ng dreams.
Mm. Ano masasabi mo sa mga kabataan ng hilig maggawa ng video sa sarili, tapos popost sa YouTube?
Ah, know your limitations.
Oh. Think before you click. Ayan. Ay, kasama ka sa campaign natin na yun, ha?
Yes, ano.
Sa tingin mo, bakit napakahilig ng kabataan sa mga social networking na ganyan?
Kasi po number one,
Di ba? Parang hindi na nakakausap yata yung parents. Parang puro na lang sila Facebook, Twitter, o...
mm. Kasi, yun nga, number one, nakikipag, nakaka, nagkaka, nagkaka, nagkaka-chance silang mag-meet ng friends, ng new friends through this, through social networking sites nga. Number two, opo.
O, ingat kayo sa mga new friends, ha? Di ba? Oo.
Number two, nakakapag, eh, nakakapag-express sila ng feelings nila sa pagsa-status, yung parang kung ano yung naiisip nila, popost nila doon, yung gano'n. Tapos, nakakapag-share sila ng mga pictures, ng mga ano nga. Pero dapat, know your limitations.